Mukhang walang tigil ang pakilig at paayuda ng DonBelle para sa kanilang mga fanny. Sa isang nakakatuwang video na ibinahagi ni Donny Pangilinan sa Instagram, muling pinakilig ng tambalan ang kanilang mga supporters. Sa nasabing clip, hawak ni Donny ang camera na may filter na may balbas at shades. Pero ang nakakaloka ay nang itapat ito ni Donny kay Belle Mariano, at doon na nagsimula ang tawanan. Literal na pogi si Belle sa filter, at pati mga fanny ay hindi nakapagpigil sa kakulitan ng dalawa. Hindi pa natapos doon ang funny energy dahil may witty caption pa si Donny sa kanyang post. See you later PODUNBIL at BUBBLIES. Agad itong nagpaingay sa mga fans na sumugod sa comment section at nagtrend pa sa X, dating Twitter. Maraming netizens ang nag-repost ng video at nagbansag kay Belle bilang pogi. Pause. Volume sa lungguhit mute. Play. Alas 12:32 minuto pasado alas 12. Mute. Play. Hindi pa natapos doon ang funny energy dahil may witty caption pa si Donny sa kanyang post. See you later PODUNBIL at BUBBLIES. Agad itong nagpaingay sa mga fans na sumugod sa comment section at nagtrend pa sa X, dating Twitter. Maraming netizens ang nag-repost ng video at nagbansag kay Belle bilang pogi. Hindi na bago para sa DonBelle ang ganitong kalat-kulitan online, pero bawat post nila ay laging inaabangan ng kanilang mga taga-suporta. Sa bawat update, parang automatic na fiesta sa DonBelle Nation. Sa sobrang lakas ng hatak nila, minsan kahit simpleng video ay nagte-trend at pinag-uusapan. Pero ang nakakatuwa pa sa DonBelle ay hindi lang sila puro kulitan at pakilig dahil kamakailan nga ay kinilala sila pareho ng Anak TV Awards bilang Makabata Star sa pagiging mabuting ehemplo nila sa mga kabataan. Bongga ‘di ba? Mukhang hindi pa matatapos ang kilig at kasiyahan mula sa DonBelle. Kaya sa mga fans, maghanda dahil tiyak na marami pa silang pasabog na pa-good vibes at pakilig moments na parating.